So yun mga tol, mahangin na, no. Nakailang piraso tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yun, magandang umaga mga tol.
Good morning. How are you?
Ayan, nakapwesto tayo ngayong umaga, no. Try tayo. Yun sila Kuya Joel saka si Kuya Orly namumutok eh. Hindi kasi kasya yung bangka ko, hindi makapasok dito sa may bakod. Ayan, oh. Taas yung bangka ko eh. Hindi kasya. Ayan, dito lang tayo sa gilid. Tiyaga-tiyaga tayo dito. So ngayon lang tayo namutok, no. Stay tuned lang, sana makadali tayo kahit papaano. Stay tuned lang kayo. Update ko na lang kayo maya maya. Lalayo ng putukan. Kaya na, hindi na, ayun, inabot isa. Kaso maliit. <laughs> Maliit yung inabot. Kukumpulan sila dun sa malayo eh. Pwede na. Prito. Walang wala eh. Yan lang tayo ulit nakapamutok. Pagtiyagaan na. O, tunay naman. Pwede na. Ayos. 1-0. Isa na tayo mga tol. Kating-kati na eh. Hindi na makaantay ng tag-ulan, oh. Ayos, pamprito na rin.
Sana all.
Pa sa bibig lumabas eh, oh. Hirap na ito. Aray ko po. One, sorry. Ayos, thank you Lord. Ayos na tayo. Ito paano. Stay tuned lang kayo mga tol. Abang pa tayo. Abot kaya mga tol. Isda ba yun?
Mali. Ah, nabot, nabot. Isda nga. <laughs> Layo kasi. Ayun oh, naabot oh. Ay, bunot. Sayang. Nabunot, manipis ang tama. Manipis ang tama mga tol. Sayang. Hindi na puruhan. Hindi para sa atin yon mga tol. Hanap ulit ng iba. Hanap ka ng hanap. Schedule lang kayo mga tol. Sayang nabunutan tayo. Ah. Naka ano to yun. Manipis ang tama nun pagka ganun. Nakabalagbag tong bala ko eh. Sana inabot mga tol. Ay, mukhang inabot mga tol. Ayun, tinangay yung tali natin mga tol oh. Ayun, yun. Ayun, nagwawala.
Ang galing! Ang galing!
Nagwawala. Inabot mga tol. Sanang mahuhugot. Ay. Sumabit na naman mga tol oh. Medyo malaki to mga tol. Ayos mga tol, kadali tayo malapad. Ay, ganda ng tama. Pulang-pula pati oh. Plapla mga tol. Ayos. Thank you Lord. Oh. Sinabit pa ako. Sinabit pa tayo mga tol. Wait lang, pababayin natin. Sayang to. Laki mga tol oh. Kita nyo ba? Ay! Sinasabi ko. Plapla tayo mga tol. Ayos. Plapla. Lang natin mga tol. Bata yung bangka. Sinabit tayo eh. Ayos. Unang plapla. Ayos. Laki mga tol. Plapla tayo mga tol.
Ah. Woo! Ayos na ayos ang ating dali. Nagbigyan tayo. Wow, laki! Ito lalaki oh. Oh. Yeah. Ayos na ayos. Laki. Thank you, Lord. Ayos to. Ihaw tayo mga tol. Ano, shoutout kila Kuya Boyet, kila Kuya Sam, Kabay Yoyoy. Ayos na, pinagbigyan tayo. Hirap lang tanggalin ah. Ayos. Bigyan tayo ng pang-ulam. Not bad. Ah, ayan mga tol. Laki. Unang dali nating malaki to. Sa ating pagbabalik. Magandang pagbabalik to.
Sana all.
Ah. Thank you. Abot mga tol. Ay, putik, hindi ata. Ay, inabot. Inabot mga tol. Oh, ibuhol. Buhol lang, pinuhol ako. Mga tol, inabot natin, binuhol lang tayo. Pinuhol ako mga tol. Baka mga tol, lulusungin natin to. Pinuhol ako. Eh, binuhol pa tayo mga tol. Wait lang.
Lusungin natin, mga tol. Wala tayong magagawa. Ay. Binuhol tayo eh. Wala tayong mahingi ng tulong. Ano natin babain to? Stay tuned lang, mga tol. Papakita natin sa inyo dun. Kaya, mga tol, lusong tuloy tayo. Tayo magagawa. Lusong. Ibinuhol pa tayo. Talaga ang buhay hunter. Nauwi na tayo nito. Pangatlong huli natin. Kaya binaba ko na eh. Ano, binuhol mo pa ako dyan? Malaki rin pala, mga tol. Plapla. Naku, puta, nipis ng tama pala, oh. Puta, binaba ako. Ayos, mga tol. Nakaplapla tayo ulit. Dalawang plapla na. Tayo umuwi. Dalawang plapla. Not bad. Whew, yan ang huli natin, mga tol, oh. Ang lalaki.
Ayos. Ay, ako. Lusong. So ayun mga tol. Uwi na tayo. Baklasin ko lang yung tali ng bangka natin. Nakatatlo tayo, dalawang plapla. Laki. Lalaki na nahuli natin, dalawa. Ayos na din. Ngayon lang tayo nakapamaril. At least meron tayong huli, di ba? Tapos isang 4 finger ata o 5 finger. Ayos na ayos. Di tayo na zero ngayong araw. Ano, lalaki, tingnan nyo mga tol. Ay, putik. Ayan. Ang lalaki. So, stay tuned lang kayo mga tol. Kita-kita tayo dun sa kubo.
Narinig ko
So mga tol, dito na tayo sa kubo. Ito yung huli natin, oh. Ayan, nakatatlong piraso lang tayo.
Hoy! Ilang piraso lang po.
May maka-arbor ako isang maliit.
Oh, ayan, oh. Kaya Orly, laki din, oh.
Isa.
Kuya Joel, ang huli mo kay Joel?
Ay, tatlong piraso, binigay ko na lang sa kanya.
Ah.
Ay, sa akin.
Binigay ko na lang sa kanya. Sabi ko, iuwi na lang.
Oh, pwede, pwede na. Anong bakul eh. Masarap na yan. Dalawang dalag, oh, saka isang six finger na.
Sama ng loob dito, mama.
Saan?
Sabi nga pare.
Ang dami na lang ano pinutukan ko.
Putok nga kayo ng putok eh.
Parehas nga kami.
Gusto ko nga sana lakarin na dito. Sabi ko,
We! Tang ina mo!
puta, pasok na kaya ako. Naiinip na ako dito eh.
Paspas ako ng karga ng bala.
Sa inisip ko na lang.
Dahil puta, pinagtawanan lang yun ako eh. Naro, steady lang ng gano'n ah. Puta ka, karga ulit ang bala.
Marami talaga sa loob, ano? Inisip ko, sabi ko, dito na lang ako. Ganun lang din yan.
Hindi, ang problema rito, pagka humangin, lumalabo, nawawala.
Labo nga eh. Labo dun sa pwesto ko. Dito pala una lumalabo.
Eh siguro galing dito yan.
Oo, galing dyan. So, ayun. Kainan tayo maya-maya mga tol.
Kaya hindi sabi ba ko umalis? May nagpaikot-ikot, malaki rin.
Stay tuned lang kayo.
Puta nga, hindi ko na.
Tol, kainan na. Kain tayo. Ayan oh. Ulam namin oh. Kamatis, sibuyas. Sarap mamaril na yun.
Lalaki raw eh.
Huwag ka lang palipat-lipat, no? Isang pwesto ka lang. Oo, dyan lang ako. Di makapasok bangka.
Ay, di na pipermes.
Hindi. Ikaw, hindi ka nakamaril?
Hindi, nandito lang ako, nagtambay lang. Dinala ko lang itong mga ano. Para may nagagamit. Nawala yung 15, yung una niyang benta. Mga benta niya.
Akala ko kanya yun. Ba't may boss siya?
Ha?
Akala ko kanya.
Alin, Len?
Akala ko kanya. Eh, ba't may boss siya?
Hindi, nakikitinda lang. Kaya hindi siya mabitaw-bitawan ng amo niya eh. Ang dami niyang contact eh. Antimano, kinukuha na ng buyer yung cell number. Saka ano, messenger. Para pag may order, tatawagan na lang, paganda mo na ako ng ganito, 100 pieces na ganyan, ganito. Antimano, pagdating ng buyer, pick up na lang. Tapos nireview sa CCTV kung sino ang customer na yun na dumampot ng ano. Hindi naman makita kasi yung mga damit nakaharang. <laughs> Yung mga nakahangir. Natakpan ng ano. Useless din yung CCTV.
Ayos, busog. Thank you, thank you sa pagsubaybay nyo ngayong araw. Dali tayo. Sunod na araw ulit. Para makapamaril. Ang si Vice, oh. Naghuhugas. <laughs> Yan, sila Tol Aldi. Kuya Joel. Oh, kita-kits tayo sa mga susunod nating episode. Thank you, thank you sa inyo.